Magandang araw po. Meron tayong mga natatanggap na mga katanungan tungkol dito sa farming. Ano nga ba daw ang magandang alagaan, lalo na kung wala naman tayong tuloy-tuloy na ikasupport doon sa ating mga alagang hayop na malaking gastos? No, kung halimbawa kasi minsan sa pag-alaga ng baboy, kailangan natin bibili tayong biik. Pagkatapos ng biik, nandyan yung ating mas malaking gastusin doon sa mga pakain ng mga baboy, yung feeds, no? Yung commercial feeds na binibili natin, no? Maliban na lang doon sa mga native pigs na ang, ang pakain naman ay yung mga natural. No, ganun din doon sa mga alagang manok, may mga nag-alaga ng manok na uh, bibili ka ng sisiw, pinapalaki mo, pinapakain mo yan ng commercial feeds. No, hanggang sa lumaki, hanggang sa mangitlog, tuloy-tuloy ang commercial feeds. No, so may mga nagtanong kasi nga medyo hirap daw sila doon sa ganong uh, sistema na bibili sila ng hayop tapos malaki yung gastusin nila ng tuloy-tuloy. So ang kanilang uh, naitanong, ano bang pupwedeng alagaan na iba pa na pupwedeng um, pupwedeng maging kuwan nila, no, maging alaga nila na isang beses lamang sila gagastos ng malaki tapos ang mga sumunod ay hindi na ganun kalaking gastos. So ito naman ang isi-share natin ngayon ay tungkol dito, no, sa mga pag-alaga ng kambing, no, mga baka, kalabaw, pupwede rin nating alagaan na kung minsan bibili ka lang ng kambing, ng baka, kalabaw, at uh, pagkabili mo niyan, yung mga damo sa paligid mo, yun ay yung pinakamalaking uh, ambag doon sa pagpapadami mo, pagpa- pag-aalaga mo ng mga hayop, no. Uh, maliban na lang doon sa mga konti-konti na lang na gastos, no, medyo konti na lang yung support doon, yung mga vitamins, yung mga pampurga. So maliit na lang na bagay yon doon sa ating mga alagang hayop. Dahil nga ay, uh, yun naman ay magkano lang naman. Halimbawa, yung uh, vitamins natin na ginagamit, no, sa mga kambing, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, hinalo natin doon sa inumin ng mga alagang hayop. Ayun naman ay nasa ninety pesos, one hundred pesos, magkano lang siya. Pero matagal nang nauubos, no, matagal nang gamitin sa mga alagang hayop natin kahit na everyday natin ibigay yon. No, maliit na bagay na lang yon. Compare doon sa gagastos ka araw-araw ng halos six hundred pesos, four hundred pesos para lamang mapalaki yung mga alaga mong hayop. No, so uh, yun, napakaigi na uh, pupwede tayo mag-alaga ng hayop. Una, una rin nating titingnan dyan ay yung resources. Actually, yung ating mga damuhan sa paligid, kung meron ba tayong mga mapagkuhanan ng damo o meron na ba tayong mapagpastulan ng alagang hayop, no, tingnan din natin kung gaano kadami ng alaga natin, gaano ka laki yung kakayahan natin, gaano natin mapadami yung alaga natin. Eh kung ang area ng, naman natin is halimbawa, no, two hundred square meter, maliit siya para dun sa kambing. So doon sa mga meron na mga resources, halimbawa sa uh, bukid natin, yung ating uh, area ay maraming damo, katulad dito sa area din natin, no. Maraming mga naging damuhan na, wherein ang ginagawa lamang namin, laging naglilinis doon sa ilalim ng niyugan. So nasasayang yung mga damo kasi yun, namamatay. Pero although yung mga damo naman ay nagiging fertilizer din yun sa lupa.
No, pero meron pang mas maigi din na magiging productive lalo. Yun yung paglalagay natin ng mga kambing, baka, kalabaw na napakaganda rin doon sa mga area natin. O, kung nais natin na mabilis nating maparami, no, itong kambing ay isa rin sa maganda kasi ang kambing, no, five months lamang, no, more or less malapit lang diyan, no, more or less mga five months lang, uh, nagbubuntis itong kambing ay nanganganak na. Minsan nanganak ng isa, may nanganak ng dalawa, may mga nanganak ng tatlo, kaya't mabilis nang napaparami. Kung halimbawa, within uh, two years, no, nasa tatlong beses nanganak ang isang inahing kambing, no, kaya't mas mabilis maparami. Kung i-compare natin sa mga baka, kalabaw, halos taon ang ating aantayin bago uh, madagdagan na naman yung ating uh, alagang uh, um, uh, baka, kalabaw compared sa kambing na dalawang taon lang o nakatatlong beses ng panganak. Eh kung nanganak ng tigdalawa yung isang inahin natin, so may anim na agad tayong anak after two years pa lang, no, na meron, kapag meron na tayong inahing kambing. So napaigi. Ang isa rin sa titingnan natin diyan, yung market naman. No, siyempre kapag mag-alaga tayo ng kambing, may area din kasi na hindi walang kahilig-hilig sa meat ng kambing. No, may area din na talagang malakas ang kambing. Halimbawa sa bandang uh, Luzon, no, Pangasinan, sa bandang uh, Sur o bandang Muslim area sa Mindanao. So diyan nagko-consume, maraming nagko-consume ng meat ng kambing, no. Kaya ta, doon sa area na yan ay napakaganda. Or kapag depende rin naman sa location, may mga location din na kahit hindi naman diyan mismo, pero meron pa rin mga naghahanap ng meat ng kambing, no. Kung mapapansin nga natin doon sa mga palengke natin, medyo bihira na may mga kambing, no, lalo na dito sa area namin sa Mindanao, medyo bihira na may mga kambing na nakabenta doon sa um, na mga meat shop, no, kasi medyo kulang pa kulang pa yung uh, supply pagdating sa mga kambing. Kahit maigi, no, magparami tayong kambing na pagganda nito. Ang dami pang pupwede nating suungin dito, dami pupwede nating marating dito, no. May mga kambing na pang uh, uh, meat type, no, yun yung mga malalaking lahi, nandiyan yung Anglo-Nubian, yung mga um, uh, nandyan yung ating uh, Boer, mga native na kambing, nandyan sila na pwedeng pwede pang meat type. Uh, maganda yung uh, klase ng meat nila. So nandyan din naman yung mga pang milk type na kambing na pwede rin naman natin ipang meat type yon. No, kaya lang medyo uh, maliit yung meat nila kung i-compare natin doon sa meat type na klase ng mga kambing, yung mga Boer type, no. Uh, yung mga pang uh, milk type, nandyan yung ating Saanen, Toggenburg, Alpine, uh, Anglo-Nubian. Ang, Anglo-Nubian, dual type siya. Pwede siya pang meat, pwede siya pang uh, milk. Nandyan yung gumagawa ng ice cream na galing sa gatas ng kambing. Nandyan yung mga gumagawa ng uh, cheese, no? At marami pang iba na mga produkto na mula din dito sa gatas ng kambing. Although medyo matrabaho yon, mahabang proseso din ang gagawin natin doon. Siyempre pag nag-apply tayo ng mga permits noon, maraming mga requirements, no? Um, uh, pero at least meron tayong nakikitang pwede natin maging future doon sa ating mga inuumpisahan. No, katulad doon sa pag-alaga natin ng kambing, no, mga pang meat type or pang milk type. Sa pang meat type naman, no, kung hindi lang kambing, kung meron ka pang ibang alagang hayop, no, sa ngayon nag-alaga ka konti-konti muna, habang napatagal mo, oh, pwede ka magbenta ng uh, pang breed, pwede ka magbenta ng pang meat o yung mga meat mismo, Or uh, balang araw, kapag sobrang dami na, pwede ka magbenta nun direct na mismo sa consumer yung uh, meron kang tinatayong meat shop, no? Ganda ng uh, pwede nating uh, matut- patutunguhan din pagdating dito sa pag-alaga ng hayop. Pero ang pag-alaga ng hayop hindi rin ganoon kadali, no? Minsan meron din tayong mga challenges dito. Halimbawa, yung mga pagkakasakit ng mga alaga natin, no? Minsan kapos tayo dun sa mga pakain. Yung iba naman, lalo na sa area na medyo mabuhangin yung lupa, no? Kapag sobrang tag-init ay namamatay yung mga damo doon. So, hirap sila doon sa pakain ng mga alaga. So, yun naman ay nasolusyonan din na marami yon, no? Kung ganun yung uh, location natin, no, ang ginagawa nila, kung halimbawa meron silang malawak na space dyan, malawak na area, nagtatanim sila ng mga pakain sa alaga. Halimbawa, napier grass, may mga nagtatanim ng mais, no? May mga nagtatanim ng mga mani, no? Mga laman, no? Binibenta nila yung mais, binibenta yung bunga, tapos yung mga dahon noon, binibigay nila doon sa mga kambing nila. No, napakaganda ng kanilang uh, pag-farming kasi walang natatapon. No, yung mga dahon ay naipakain sa alaga. Tapos yung napier grass naman, uh, although hindi mo maibenta yung ano niya, pero uh, pwede mo pa rin maibenta yun, no? Yung kanyang yung kanyang mga cuttings, no, may mga naghahanap noon, may mga bumibili noon, may iba nga five pesos, isang ganyan lang, isang dangkal, no, limang piso na. Eh pagka mahaba yung napier grass mo, mas marami yon. So mas malaki yung benta. Pwede ka makabenta noon. Kahit sa Shopee nga, i-search mo yan sa Lazada, uh, sa Facebook may mga nagbebenta ng cuttings ng napier grass. So yon, no, apo pwede ka rin palang, pwede pa rin palang maging pagkakitaan. Tapos ang maganda doon, pagkaputol mo ng napier grass, tutubo na naman yon after mga ilang uh, linggo, no? So makaka-harvest ka na naman ng pakain mo sa mga alaga mo mula doon sa napier grass mong naunang tinanim. O, at po pwede rin kapag ka medyo malawak yung space mo, yung mga pinutol mong cuttings, itanim mo lang ng itanim, no? Habang tumatagal, dumadami na yung tanim mong napier grass. To habang tumatagal nin, dumadami yung kambing mo, so marami kang source ng pagkain sa kanila. So sa iba, kapag sobra-sobra na yung mga damo, sobra-sobra yung mga napier grass, yung mga uh, forage nila, sobra-sobra na ang ginagawa nila, yun ay kanilang piniferment. Inilagay nila yun sa isang drum, no? Tapos dun sa drum, uh, kanilang inaano yun, uh, sinisiksik yun para walang hangin masyado na nando sa loob, no? Walang mga nakasircle doon na hangin. Uh, although minsan meron pa rin konti, no? Para tapos nilalagyan nila yun ng molasses, nilalagyan ng asin. So iba-iba mga nilalagay nila doon para yung uh, mga damo na yon nagtatagal. Minsan nga inaabot pa daw ng taon ang tagal, no? Po pwede pa rin ipakain doon sa mga alaga. Ganun katagal. Kaya wala na silang problema kahit dumating man yung tag-init, na kahit namamatay man yung mga damo sa paligid nila, meron na silang nakukuhanan ng mga pampakain sa mga alaga nilang mga kambing. So yun yung uh, napakagandang mga pamamaraan din ng mga ka-farmer natin. Actually, yan ay uh, napapanood ko lamang din, no? Nakukuha lamang nating ideya doon sa ibang mga nag-alaga ng kambing, no? Marami din naman ang naging successful din talaga dito, pero yung pag-aalaga ng hayop ay hindi rin ganun kadali. Based sa experience ko, no, uh, two years, three years, hindi pa natin ramdam yung mga alaga natin.
No, siyempre medyo pang matagalan. May iba, after ten years, twenty years, doon pa nila nakikita yung success. Kasi nga, doon pa dumadami. Yung dating nag-alaga ng pitong pirasong kambing, katulad ng isang na-feature natin, Sir Jan Jan, no? Ano siya, nag-umpisa siya sa pitong pirasong kambing, tapos after uh, ten years, ganyan, habang tiyagaan, so naparami yung kambing niya, tapos yun, na-upgrade niya rin, no, nagpa-bumili siya ng mga upgraded, mga malalaking lahi ng kambing, tapos yun yung pinapalahi doon sa native hanggang sa uh, habang tumatagal, nagkakaroon na siya ng mas maganda pang lahi kasi upgrade lang siya ng upgrade doon sa mga kambing niya at lalo pat hilig na hilig niya rin yung kanyang ginagawa. No, minsan kasi ang pinaka-key doon sa ating mga ginagawang yan ay yung passion, yung talagang hilig natin yung ginagawa natin, napupush natin kahit anong mangyari, no? Pinupush natin, hinahanapan natin ng solusyon, no? Pinapa-improve natin yung ginagawa natin, no? Tulad sa amin, kami sa bukid, no, wala rin kaming, yung mga parents ko hindi employed, no? Sila uh, purely farmer. Pero dahil yun na yung ginagawa nila, yun yung cycle na sa bukid, nag-farming, no? Sa amin kasi ang pinaka-main talaga, na pinaka-naunang alaga ng parents ko, yung baka, kalabaw, manok, baboy. Sa baboy talaga pinaka-main. Kasi sa lugar namin, malakas din yung lechon, no? Malakas yung mga lechon, so malakas yung mga baboy. Uh, yung alaga namin, mga upgraded na mga baboy. Tap- tapos yung mga anak nun, <clears throat> pinapalaki namin, no? Pinapalaki namin yung anak hanggang sa maging litsunin, tapos yun, binibenta yun as pang lechon. So yun yung uh, style naman doon sa amin. Minsan naman, um, marami din kaming inahin, tapos yung mga biik yun na binibenta. So ganun yung aming uh, pamumuhay sa bukid, wherein yun na yung cycle na kahit hindi kami employee, um, hindi kami nag-a-trap apply sa mga kumpanya, uh, bilang farmer ay nasustain pa rin namin yung pangangailangan namin sa bukid. No? So yun yung uh, paraan naman ng uh, side ng parents ko. So ganun din sa ibang mga na- nag-aalaga ng hayop, marami tayong mga nakikita rin na ganun, no? Dahil nga sa hilig nila, napapa-improve nila lalo yung kanilang pagbubukid. Na kahit na hindi ka na mag-apply ng trabaho, as long as uh, nasustain mo na yung uh, pangangailangan mo sa, mula doon sa iyong mga alagang hayop, nasustain mo na yung pangangailangan ng iyong alagang hayop ay uh, walang problema. No? Kasi minsan kapag i-compare natin pag-alaga ng baboy, no, malaki-laking gastos. Minsan kita natin yung mga kapitbahay nating mayaman, yung may mga kaya sila lamang yung nakapag-alaga ng baboy. Kasi meron silang panggastos monthly or uh, daily, no, pakain doon sa kanilang baboy kasi nga bumibili sila ng uh, feeds, no? Minsan gumagastos sila sampung libo isang buwan, wherein minsan nga ang sahod natin sa probinsya napakababa, no? So kayang-kaya nilang ganon. So tayo na bilang uh, farmer na simple, no, ang kaya natin ay doon muna tayo sa resources kung anong meron tayo. Kasi sabi nga nila, merong iba ang lapad-lapad ng lupa pero hindi naging productive, wala silang uh, nakukuhang produkto doon, no? So dito, uh, sinishare din natin, no, lalo yung mga pamamaraan din namin sa bukid or yung mga simpleng pamamaraan na maaring magpapa-improve ng ating pamumuhay sa bukid sa kabila ng hindi naman tayo nagkakaroon ng sobrang malaking puhunan. No, meron nga kaming naging karanasan din noon, no, nag- nag-alaga kami ng baka, kalabaw, na may mga nagpapaalaga ng baka. So yun, inaalaga namin, ginagrab namin yung oportunidad na yon. Although napakatagal noon kasi siyempre ang mga baka, ang tagal ding uh, magbuntis yan, tagal mga anak.
Pero tinatyaga natin yan, no, hanggang sa nagkaroon kami ng sariling baka. Ayun, habang tumatagal, ganun ang cycle. Eh, yung mga baka, damo lang naman, no? Tapos purga, tapos konting vitamins, ay ayos na ayos na yan. No? So, uh, yun ang ginagawa natin, tiyagaan talaga, no? Ganun din naman sa mga nagninegosyo. Grabe ang tiyagaan din nila, no? Pa, itong pagbubukid natin, parang negosyo din to. Wherein kapag dinagdagan natin ng diskarte, no, posibleng lalaki din to at posibleng dito makuha tayo ng dagdag pa ng mga uh, source natin ng income, no? Mapapalago natin yung pagbubukid. Lalo na ngayon, ang dami, dumadami ang tao, so dumadami ang pangailangan ng pagkain. So ayan, yung bukid natin, paularin natin, palaguin natin. Marami tayong mapuproduce na pagkain, so mas maraming income ang maaari nating makuha. No, marami pa tayong matulungan. Yun ang maganda. So bigyan natin solusyon yung mga problema na lalo na dito sa pagkain, sa food security. No, kaya uh, yun ang ginagawa natin, pinapa-improve natin itong pag-alaga ng hayop. No, so yun sa mga kambing, ang daming benepisyo, no, kasi yun tulad na nabanggit natin. Uh, yung mga damo natin, tutulungan tayo ng kambing, kinakain nila yan. Although hindi naman lahat ng klase ng damo kinakain nila. Pero at least, nababawasan na yung uh, mga damo na imbis na linisin pa natin, no, nababawasan na ng mga kambing yon. So hindi na pamumugaran ng ahas. Yung ibang part naman na hindi kinakain ng kambing, yun, yun na lang yung ating lilinisin. No, at medyo matagal din yung tumubo kasi nandun lagi yung kambing. No, yun yung uh, maganda doon, kambing, baka, kalabaw. No, ang dami nating uh, pupwedeng magawa, no, pagdating dito sa bukid at nakaka-enjoy pa. No, kapag uh, nakikita mo yung alaga mo paglabas mo ng bahay, punta ka doon sa mga alaga mo, nakikita mo silang dumadami na sila, abay uh, kay sarap ng feeling, no? Uh, tulad ng mga kambing natin, meron tayong kambing na anak ng twins, no? Ang sarap nilang pagmasdan, ang gandang tingnan, na nakikita natin sila minsan yung mga kambing natin ay naglalaro, no, na-enjoy nila yung kanilang uh, buhay diyan sa mga damuhan, no, as free range. So yun yung uh, isa rin sa napakaganda na uh, gawain dito sa bukid na na-enjoy natin. No, doon sa mga kambing natin, no, uh, iklaro lang natin na doon sa mga kambing hindi rin ganun kadali. No, may mga pagkakataon din yung mga kambing natin ay nagkakasakit at kapag nandun na tayo sa punto na may sakit yung kambing, minsan maraming napapasurrender. Maraming napapasuko doon sa pag-alaga ng kambing kasi nga uh, na-realize natin na parang ang hirap pala, no? Ang hirap pala kasi namamatay, sobrang sayang, nalulungkot tayo at uh, siyempre yung pinansyal kasi siyempre gumastos tayo, ano, bumili tayo tapos yun pala uh, nababawasan, hindi na hirap tayo magparami. So sa iba, yun ay nagiging dahilan kaya't sumuko sila, pero marami din na nagiging dahilan yon para ipurso pa nila at gumawa pa sila ng maraming mga pahakbang, no, paraan para mapapa-improve pa nila lalo yung pag-alaga nila. Inaalam nila yung mga solusyon, inaalam nila kung ano pang mga dapat nilang gawin, ano mga pagkukulang nila para mapunan nila yon at maibigyan nila yung kambing nila ng tamang pag-aaruga para mapaparami nang hindi maging sakitin. No, dito sa amin, marami din tayong natutunan dito sa pag-alaga ng kambing katulad ng pagbibigay natin, no, ng mga vitamins, yung mga feed supplement na hinahalo natin doon sa pagkain or sa inumin ng mga alaga. Kung halimbawa yung kambing natin ay sanay kumain ng feeds, sanay kumain ng darak, or sanay na uh, kumain ng mga legumes, yung mga hinarvest natin legumes, pwede rin haluan yun eh. No, pwede natin ihalo doon yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dahil ang King's Vita Plus, ito ay powder na pwede nating uh, ibigay na sa mga alaga natin. No, at ang maganda dito para doon sa mga hindi marunong mag-inject, no, kasi minsan medyo mahirap din pagka nag-inject, no, lalo na kung hindi natin kabisado, baka magkamali tayo. May mga injectable din ng vitamins, no, sa mga alaga natin. Pero meron ding mga vitamins na katulad nitong uh, King's Vita Plus Animal Feed Supplement na napakaganda na rin doon sa mga alaga nating kambing. Dati, no, wala pa kaming ginagamit na vitamins, pansin namin mas mapapayat talaga yung kambing namin. Pero ang ginawa natin yun, gumagamit tayo ng King's Vita Plus. Ah, yun, pwedeng ihalo doon sa tubig inumin, no, dalawang kutsara sa isang uh, timba na tubig, yun ang ginagawa ko. Or uh, doon sa feeds, kung sila yung nakain ng feeds, pwede natin ihalo doon yung King's Vita Plus, no, dahil ngayon papansin natin, kita nyo naman yung dati mga kambing natin, no, ay uh, mapapayat pa. Actually, ito yung mga dating kambing to. So, pero after natin sila napatake ng King's Vita Plus after months, no, ay malalakas silang kumain, malulusog sila, pati yung mga anak nila malulusog. So ayaw ko na kasing antayin na magkasakit pa yung kambing natin. Ayaw ko nang antayin na dumating pa sa punto na naghihingalo or nanghihina, di makatayo, kasi hirap din gamutin, no? Sa totoo lang talaga, sa na experience ko, kay hirap gamutin. Minsan pag nakahiga ng kambing, um, ano na, parang uh, wala nang sigurado kung makatayo ulit. Minsan ay namamatay, no? Sobrang sayang. Kaya sa akin, doon ako nag-invest uh, sa mga kambing namin. Uh, doon tayo sa feed supplement, yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Uh, doon ako nag-invest na uh, para malakas. Habang malakas yung kambing, palakasin natin lalo para hindi na umabot sa punto pa na magkakasakit sila. No, King's Vita Plus, maganda dito kasi meron na siyang uh, uh, maraming mga nutrients, no? Multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, uh, calcium, D three, enzymes, probiotics, meron siyang zinc, iron, meron siyang vitamin A, vitamin D three, vitamin E, vitamin K three, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, vitamin B twelve, folic acid, no? At marami pang mga sangkap na nakakatulong doon sa mga alaga nating hayop. Kaya uh, doon pa lang, no, nung paggamit namin itong King's Vita Plus, naobserbahan ko rin agad na ayos na ayos na yung mga kambing namin. No, mas bilog na bilog yung kanilang katawan, no? So, yun yung naobserbahan natin. Napakaganda sa mga alaga nating kambing ang King's Vita Plus. Hindi lamang sa kambing, no? Kung meron tayong ibang alagang hayop dyan, meron tayong manok, no? Halimbawa, may baboy tayo, may mga alaga tayong baka, kalabaw, or kabayo, kahit sa mga aso natin, ang King's Vita Plus ay pwede rin. Halimbawa, di naubos ng kambing yung ating binigay ng King's Vita Plus, pwede natin ibigay doon sa ibang alagang hayop natin. Kasi ang King's Vita Plus, pwede siya sa maraming klase ng hayop, no? Napakaganda niya. At uh, kahit nga doon sa mga kalapate, no, ay uh, yan, nag-take ng King's Vita Plus, kalapate ng kapitbahay namin. No, ay ayos na ayos, napakaganda. Nagpapalakas lalo sa mga alaga nating hayop. So, yan yung aming nagiging dagdag pamamaraan din dito sa bukid para matiyak namin na yung uh, pagpaparami namin ng mga alagang hayop ay hindi masayang yung panahon, hindi masayang O, kaya't naninigurado tayo na may King's Vita Plus Animal Feed Supplement tayong hinahalo. No? So, ang maganda dito, no, napakaliit lamang ng halaga na kailangan nating idagdag. So, doon sa inuman nila, no, halimbawa, uh, usually, isang kutsara, dalawang kutsara, no, every day ay pwedeng-pwede na doon sa mga alaga natin yan. No, or uh, kapag medyo marami na sila, so depende rin sa dami actually, no. So napakaigi naman, napakaganda naman compare doon sa gastos ka ng sobrang malaki doon sa feeds sa mga alagang hayop. No, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, napakaganda sa mga alaga natin. At uh, yun, uh, kung i-compare natin, no, sa ibang alaga, no, andyan pa yung feeds, andyan pa yung vitamins, no, mas malaki talaga gastos. Pero uh, marami naman naging ano din, umasenso rin sila sa ganung uh, pamamaraan. No, kaya uh, depende lamang din sa sarili nating uh, pananaw, sa passion, sa hilig natin, sa linya na dapat uh, nais nating tunguhin, no. Uh, kung halimbawa doon sa pag-alaga ng mga uh, doon sa pag-alaga ng mga baboy at manok, no, kung meron tayong talagang sistema doon na maayos, uh, lalo na minsan sa market eh. Titingnan natin muna yung market natin minsan kasi uh, sabi nga nila binabarat, no. Pero marami naman tayong opsyon pagdating doon sa ating uh, pagbebenta doon sa ating mga produce sa bukid. Kaya marami tayong pwedeng gawin, marami tayong pwedeng uh, mai-apply, no, para naman mapalago din natin yung ating sariling pamumuhay na uh, hindi tayo umaasa lamang doon sa mga middleman. Nasabi nga nila, pag kinuha yung produkto mo sa bukid ang mura, pero pagdating mo doon sa palengke ang mahal na produkto. Minsan kasi medyo napamahal yan, syempre middleman kumikita, tapos syempre yung uh, pagdadalhan pa, yung gasolina, marami pa siyang ginagastos dyan, no, bago niya naparating doon sa kanyang uh, pagdadalhan. So ganun ka, no, maiintindihan din naman natin sila, no. Pero uh, tayo din mismo, kung gusto natin na mas malaki kita, nasa atin yon, no, kasi kung gusto natin mas maganda yung ating income, no, pwede natin dagdagan yung effort natin, no, magtiyaga tayo, uh, dagdagan natin yung sipag natin, no, dalhin natin yung produkto natin direkta sa consumer, or pangarapin natin na balang araw magkaroon din tayo ng sarili nating pwesto sa palengke, or magkaroon tayo ng ating uh, sariling uh, meat shop, no, para nandun na mismo yung mga produkto natin na galing na sa ating mga bukid. No, ang daming po pwede nating marating pagdating doon sa ating sipag, tiyaga at mga diskarte na ginagawa natin dito sa ating mga bukid. So, ayun po, sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa ating topic ngayon. No, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Happy farming po. Bye-bye po.